Nag-uumpisa na naman sila, nag-uumpisa na naman, pumi-fake news na naman, kakagigil, kakagigil.
Sarap lunurin sa bahay ang mga trolls na yun eh.
Mm.
So, eto nga mga kabatang helmet. Diyos ko ta, 2016 pa. Ha? 2016, 2020. Kasi 2016 nilabas yan. Tapos 2020 nilabas din nila.
Hmm.
2022 nilabas na naman din nila.
Hmm.
Tapos eto ngayon, 2025 nilabas din nila ulit. Pero eto, basahin nyo itong nabasa natin, no, sa SOCMED, sa FB.
Ulit-ulit? Hmm.
Morning Coffee Thoughts, yung name ng page.
Yes.
Talagang nagpa-fact check yan, nagre-research talaga. So, basahin nyo muna.
Research.
Nakakaloka ang mga troll. Ayaw talagang tantanan si Mayor Leni. Sinagot na rin yan ni Mayor Leni eh.
Hmm.
Yung fake news yan. Nakakairita na talaga ha. Porket usong-uso ngayon yung flood control na issue, na scam, na ghost project, ito naman ang binabato kay Mayor Leni.
Oo.
Kaloka naman kayo. Alam niyo mga troll, ewan ko na lang. Isa kayo sa mga nagpapahirap din sa bansang Pilipinas. Ha?
Mm.
Hindi lang yung mga nakaupo ngayon na kurakot at mga tulongges.
Oo. Hmm.
Isa din tong mga troll na to na nagpapahirap sa bansang Pilipinas at lalong nalulugmok sa putikan sa kumunoy ang Pilipinas dahil sa inyo, mga balasubas kayo, ha? Sarap nyong pag-aanuhin eh, no?
Oo. Napakalaki ng kasalanan nila.
Napakalaki talaga ng kasalanan nyo kasi bayaran kayo eh. Binabayaran kayo para magkalat ng fake news, ng disinformation, para siraan tong mga tao na wala namang ginagawang masama. At itong mga may ginagawang masama, inaano nyo, binabaliktad nyo yung katotohanan at sinasabi nyo na mabuting tao yan.
Nak
Kaya yung mga troll na yan, ha? Ha?
Dapat 'yan nilulunod, ingudngod, ingudngod dun sa isang no kapanggigil.
Ingod-ngod yan sa baha, sa baha. Nakakairita. Pero ayun nga mga batang helmet, isang tulog na lang.
Hmm.
Magkikita-kita na tayo. Sa lahat ng mga manggagaling <laughs> sa kanilang mga bahay.
Hmm.
Uy, apa, nagkita-kita tayo sa Luneta. Huwag kayong mahiyang ano.
Ano?
Ha? Magbigay ng tubig.
Manigaw. <laughs>
<laughs> Marigaw. Hindi kasi, syempre sa 21, video ka pa. Ito lang, paalala lang, lalo na sa mga bagito, mga baguhan, nasasama sa mga ganyang klaseng programa.
Hmm. Yung mga masyadong excited, ayan.
Oo.
Huwag ho kayong mahiya na sumabay sa chant, sa pagsigaw. Kasi di ba, videographer, yung lumabas ka na eh.
Hmm. Oo.
Binasag mo na yung katahimikan mo, kaya lubos-lubusin mo na. So kung may sinisigaw, wag lang naman yung bring him home, ha?
Oo. Ay, 'pag bring him home, iba yun.
<laughs> Balik kayo na napuntahan. Pero di ba, pag may mga chant na, kagaya nung sa EDSA ng videographer, huwag kayong mahiya na sumabay doon sa chant.
Ay, oo.
Alam niyo, basta pag nandun na kayo, madadala na talaga kayo. Pero syempre dapat iwas tayo. Ano tayo, videographer?
Oh.
No, ano tayo, maximum tolerance tayo.
Oo.
Walang manggugulo. Ha?
'Wag magulo, 'wag manggugulo.
Dapat payapa ang ano, protesta natin. Pero ayan nga, basta magkita-kita lang tayo doon at kung makikita ko kayo, magpakilala naman kayo para malaman naman namin ni videographer na, ay kayo pala yung mga nanonood, di ba?
Oo.
Ay nako, Diyos ko, maraming ano, videographer. May mga makakasama tayong mga, syempre mga kabataan, mga estudyante, huwag masyadong mapusok, ha?
Hmm. Mm. Mm.
Di ba? Daanin natin sa peaceful na programa yung mangyayari sa 20, sa 21.
Mm.
Ayan, ha. O basta mga bata helmet, doon sa mga nag-PM, ayan na, nagawan ko na po kayo ng ano, pangmalakasan na stop, di ba? Basta mag-PM lang kayo kung gusto nyong magsuot na rin ng ganyan.
Stop.
At kung nagustuhan mo video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ng video ko. Basta para sa mga trolls na yan, ha.
Hmm.
Tigil-tigilan nyo na yan. Sabi ko, sa buhay niyo, helmet in the book, keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Talaga, oh, angat.
Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Talaga si Mayor Leni, ayaw niyong tantanan, ha? Ayaw niyong tantanan.
Ay, tantanan.